Bunutan.
No. Ha? Kaya nga ako. Ayan.
Okay, round, round three.
Pag naunahan ka na, hindi.
Round three.
Kaya pwede dito.
Round three, ang uh, ano natin eh, magbubunutan tayo ng mga tanong.
Yan!
Tapos eh, sasagutin natin, okay?
Sasagutin natin. Let's go!
Let's go!
Palakpak kayo.
Okay. Ah, uh, sino muna unang bubunot?
Kayo. Ako una kanina eh.
O, ako na una, una. Ako muna una.
Umpisa mo na.
Ako na una.
Umpisa mo na.
Will follow the lead.
Una tayo, una. Bubunot tayo dito sa...
Ilang word yan?
Ano to? Halo-halo to.
May ube, pinipig.
May tanong, leche flan.
Yellow. <laughs> Lamig yan.
Halo-halo ba yun?
Ang ina, nagyagawa ano. <laughs>
Yan, tara, tara, tara. Tignan natin.
Eh, kaya naman makausap ng tino dito.
Ay, dalawa pala, dalawa. Ulit, ulit.
Dalawa lang na gusto kong sabihin ni kaibigan.
Kaya nga eh.
Sa isa lang.
Isa lang. Yan, tara, tara. <coughs> Ano kaya ako? Yan. Paano magbigay ng pakikisama?
Uy.
Paano magbigay ng pakikisama?
Deep.
Ah,
Pakisama.
pakikisama, ano yan eh, parang uh, kailangan mong ibaba yung pride mo, kumbaga. Para, oo, para mapakisamahan mo yung bawat uri ng taong makakasama mo.
Parang yung level sa tao, no?
Dahil eh, hindi lahat pare-parehas eh. May pugnutin, may tahimik, may kulog, kalog, may loko-loko. Iba-iba eh. Kaya para mapakisamahan mo sila, kumbaga kung level ten ka, gagawin mong level eight muna yung sarili mo. Para sumabay ka dun sa lahat.
Sumabay.
Ma, ano mo, ma, ma-handle mo, ma-handle mo. Sa akin, parang ganon, parang ganon. Ibababa mo yung pride mo. Hindi naman, hindi naman nakakasama siguro yung bababa mo yung pride mo para makisama ka.
Si Manuel, kailangan talaga ng tao makasama.
In a, in a, in a, in a way, in a way na, in a way na hindi ka, hindi ka magiging plastic. Kumbaga, ibababa mo lang yung level mo para makasabay ka sa kanila, sa tropa mo, sa mga kaibigan mo, para makapag-ano ka ng ano, pakikisama, gano'n. Sa akin, gano'n. Yun.
Ang
<clears throat> Para kung paano magbigay ng pakikisama, 'yan. Gano'n naman siguro talaga, eh.
Kung para, para suklian ka din ng magandang pakisama, no? Ganun din, no?
Oo, gano'n naman talaga, eh, oo.
Sasabay ka sa sa alon lang, gano'n, no?
Sasabayan mo talaga, eh, hindi hindi mo pwedeng sabihin na, "Oy," kunyari sa trabaho, "Oy, kapwa ko dito, ah."
Ah, hindi, ah.
Ah, ano, eh, hindi kita pwedeng pakisamahan dahil hindi naman gano'n, eh.
Dahil iba, iba, iba.
Bababa ka din talaga para ma makapag-ano ka, eh, makipa maka ah, pakikisamahan mo talaga sila, eh.
Magkasabay, no? Mm.
Oo, mm, hindi mo pwedeng sabihin na oo, hindi ka pwedeng
Hindi ka pwedeng galing-galingan.
Ah, hindi. Uh, pare-parehas lang.
galing-galingan, eh. Pare-parehas lang, oo.
Dapat pare-parehas para maging, dahil hindi ka ma-appreciate nung isa eh.
Gano'n siguro 'pag magbigay.
Nung papakisamahan mo kung ang dating mo sa kanya mas mataas.
Oo, mm.
Bida ah,
Mas mataas, oo, hindi naman pwede siguro 'yun.
Eh, hindi, paano, hindi magka-level, eh.
Oo.
<clears throat> Sinong tiyatiyaga sa'yo po, hindi lang yan.
Mm, 'di ba?
Ay, so, 'pag bida-bida ka lagi.
Totoo naman.
Ah.
Ibababa mo talaga yung level mo, eh, i ima-match mo kumbaga. 'Yun. 'Yun para sa'kin.
Okey, sino na?
<clears throat>
Oo, kaibigan.
Ako.
Ay, ikaw na kaibigan, bunot ka na, bunot.
Vape ako. Testing. Uy, nalaglag ang vape. Putang ina. Gaano kapusok ang love para sa'yo? Tang ina, mapusok to.
<laughs> Ang bigat niyan, putang ina.
Hindi ko rin
<coughs> Ah.
mai-explain kung gaano kapusok ba.
Mas ma mas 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 magus mas gusto ko 'yan, eh.
Dahil masaya naman eh. Kaso bago ka pumasok sa sa love,
Mas gusto ko 'yan, eh. Dapat pala 'yan pala ang nabunot ko, pero dahil nabunot mo ay
pag bago, bago ka pumasok sa love talaga, hindi naman mapusok totally naman love. Parang masayang exciting.
Ano ba kasi by definition ng mapusok?
Mapusok eh, gaano kahirap. Mas mahirap pa sa mga mapusok. Gaano ka
No, ah, ang mapusok ay kung 'pag sinabing gaano kapusok ang love, paano mo i-handle yung tukso.
dahil ang pag-ibig. Mm.
Okey.
Oo, tukso, kamalian, gano'n.
No, so, so, no, hindi ako...
Gaano kapusok, gaano ku sabihin gaano kagulo ang love, gano'n.
Dahil ako naman eh,
Sabihin natin para maintindihan nating maigi.
Okey.
Gaano kagulo ang love?
pag ako nagkakarelasyon kasi naman talaga,
<clears throat>
honest ako, hindi ako yung manloloko, hindi na wala yun. Dahil lahat naman eh, pinaghihirapan mo, tapos lulukuhin mo.
Hmm.
Hindi ah. Kaya para sa akin, exciting lang ang ano, hindi ako napupusukan.
Exciting.
Yung love life na dumating sa akin eh, exciting.
Exciting.
Lahat ng dumating, parang experience mo na rin. Exciting, masaya.
Masaya.
Hindi ako, um, sa'yo wala yan.
Hindi ka playboy. Hindi ka playgirl.
Sa'yo wala yan, nasasaktan talaga ako. Mga ganun. Pero,
Hindi
Kapusukan, wala
kapusukan wala.
ka play hindi ka playful sa gano'ng part?
ka wala ka
Hindi ako faithful sa ganun part. Yung, Pag pumasok ko sa relasyon, seryoso ko lagi.
That's nice.
Hindi yun, kaya hindi mapusok para sa akin. Hindi ko nararamdaman yung, ang iniisip ko na lang kung ako lulukuhin dahil hindi naman ako manluloko talaga eh.
Hmm.
Ay.
Hindi, no, hindi papasok sa akin yung manloko.
Yeah.
Ang kinakatakot ko, baka ako lokohin.
Ikaw ang lokohin.
Yun ang para sa akin ang love.
Nice, nice, nice.
Kung paano, kung paano mo mahalin, siyempre love nga eh. Kung paano mo mahalin ang taong gusto mo.
Oo.
Yun ang love para sa akin. Arep, banatan mo.
Ah, ikaw naman, eh, ikaw naman, ikaw naman.
Oo.
Ngayon, ay wait lang, ngayon o noon?
Oo,
Ngayon o
Ngayon o noon?
tangina, ang ganda, ang ganda niyan, eh.
noon?
Ay, magandang magandang tanong 'yan, ah. Ngayon, noon o ngayon.
Sa tingin ko, pipiliin niya yan.
Ngayon o noon?
Bigyan mo na bigyan mo kami ng magandang ano mo, ng noon at ngayon.
Insights?
No, y- y- mapipili ka kung ngayon o noon.
Oo nga pala, oo. Ngayon o noon. Ano sa tingin mo ang, ah, kung babalik ka pipiliin mo ba yung noon o
Na kung mamimili ako ngayon o noon, siguro I will always say I will always say <unintelligible>
O noon? Oo.
Ah, noon.
noon.
Bakit?
Kasi noon it's yun yung, um ah, how do I hindi, hindi, hindi.
Itatama mo yung mali. No.
Noon ang mas pipiliin ko ka hindi din, hindi, yung parang sa akin ngayon, ah, kasi kung ano yung ginawa mo noon, it defines who you are ngayon.
Dahil napakasimple ng buhay noon. Oo.
Ah, I get, get, I get.
Sabagay, sabagay.
Hindi yung parang your fundamentals as a person is not now, it's what you did before.
Ah, ah, before.
Yung mga choices that you did, uh, a along way, yun yung naging, um, batayan mo kung ano yung pagkatao mo ngayon.
Oo.
Ang ngayon, sir.
Sabagay, oo.
So kung ano yung meron ka ngayon kung ano ka ngayon is salamat sa noon.
Oh, sa sa noon, sir.
Sa lahat tama, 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 tama.
Tama, tama.
Yun yung parang kasi yun yung naging, ah, fundamentals mo, eh.
Sabagay.
Oo, oh, si, si doon ka galing eh.
Kasi wala kasi walang ngayon yeah, kasi walang ngayon kung walang noon.
Ay, doon ka galing eh. Wala ka naman choice eh. Hmm.
Yung parang 'di ba, yung parang
Pero talagang mas masaya noon, napakasimple ng buhay noon.
Kaysa noon, no. Ah, dito ko ngayon.
Hmm, ay
Biruin mo noon kuntento na tayo tumbang preso lang, eh.
Pwede.
Tagu-taguan.
Kasi ano, may may stages naman, eh.
'Di ba?
Yung parang masaya yun noon, pero kung
Sabagay.
No.
dadalhin mo yun sa ngayon
Nasa, nasabi ni Arep yan kasi, hindi mo na mababalikan yung noon eh.
No, no, okey ako, ah, condivido quello che dite na mas masaya yun noon ano, pero ang akin naman, uh, di non rimpiangere troppo il passato, yung parang yung passato nun is good for that time,
Oo. Oo.
Oo.
That time, oo, time.
time slot. Pero kung dadalhin mo yun noon sa ngayon, du hindi hindi na
Lang sa.
Magkaiba, hindi mo
Hindi na
siya hindi siya saswak, yung
pwedeng ano,
compatible na parang hindi na
parang
kasi ano, eh, talagang na-upgrade, eh,
compatible. Dahil mo na yun eh, nakaraan eh.
Yeah, oo.
pa-upgrade ng pa-upgrade ng upgrade, upgrade, oo.
Kasi paano mo i-explain sa kabataan ngayon yung noon, they don't have any idea of what
Sabagay.
Oo.
Pero napakasuwerte natin dahil
what's hap yes, na
Oo.
naranasan natin yun.
yun noon.
Oo, oo.
Dahil
Yun lang.
Nagkaroon tayo ng wala, oo,
ngayon, ang mga bata, wala nang nilalaro mga bata.
Yeah.
Cellphone.
gadget talaga, gadget.
Kaya
Yun talaga, oo.
Walang lupa.
Yeah, yung langit
Hindi na
Walang lupa.
lupa, yes.
langit lu no, hindi walang putik na na
Walang putik.
Walang pawis.
wala.
Walang dapang sugat. Yung mga pula, puti muna, tapos pula.
Yun, oo, masuwerte pa rin tayo.
Ah.
Kaya nga.
Yun ang mga experience na maganda talaga.
Ah.
na meron sa noon.
Tama.
No?
Wa hmm.
So yun.
Pero iba talaga eh.
Iba talaga noon, napakasarap.
Yun talaga na lalipas talaga ang panahon, kaya tanggapin natin niya kung ano ngayon.
Ano, yes. Kaya cheers.
Nandito tayo sa ngayon, cheers!
Cheers, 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 cheers.
Tapos na ako, ah.
Ah, ako naman, isa pa tayong question dito.
Isang round pa.
Isang round pa. <clears throat> Ah, eto mabubunot natin. Yan.
Birthday.
<coughs> Birthday.
Nakakagat ako ng pizza. Nakatago ng pizza eh.
Eto. Ano ang mapapayo mo sa new generation?
Ay, okey, okey.
Uy!
Maganda 'to, ah, maganda 'to, ah.
Hala, lakas maka-tito.
Para sa inyo 'to, para sa inyo, ah Ang, ah, mapapayo ko sa inyo, sa new generation pero dapat 'to ano, eh, ma matibay kayo, eh, dapat 'to matibay kayo, maging matibay kayo sa pagharap pagharap at paghanap ng mundo niyo.
Pizza.
Mm.
Ang mapapayo ko sa inyo ay, ah, gawin niyo lahat ng, ah, gusto niyo habang bata kayo. Di ko naman totally sasabihin sa'yo na subukan niyo lahat. Pero I mean gawin niyo kung anong gusto niyo kaysa sa huli niyong gawin, 'yan.
Hmm.
Kaysa sa pagtanda niyo gawin, at least 'pag nagawa niyo na nung kabataan niyo mare-realize niyo na, "Ay ganun pala."
Maganda na yung maaga.
Tapos makakakilala kayo ng ganitong tao na, "Bakit bakit siya sa edad niyang ganyan, eh, ganun pa rin siya," 'di ba? Kaya habang bata kayo, gawin niyo lahat kung anong gusto niyo, huwag kayong matakot na madapa, magkamali.
Para sa saya. I mean, maging masaya, no?
Maging masaya, gano'n rin yun, eh, sasaya ka dun 'pag ginagawa mo yung gusto mo, eh.
Not, yung ibig ko sabihin, mayroong pathway talaga sila, may target, no? I mean, I mean, gumawa sila ng target nila sa buhay, no?
Oo, gano'n.
Kailangan may target ka
May target din talaga tsaka ano, eh, yun nga isa-isa pa yun, ah, salamat sa'yo kaibigan at na-open mo. Yun din pala ang mapapayo ko dapat, ah, sa mga new generation ngayon, ah, ibukas niyo agad yung mindset niyo.
sa future.
Oo, sa future, promise.
Hmm.
Dahil ako, eh ako, eh, sabagay ang may kasabihan nga tayo na na meglio tardi che mai, oo. Pero mas ma mas maganda mas maganda na sa mura niyong edad ganun na yung mindset niyo.
I mean,
Hmm.
Ang layo ng mararating niyo, layo.
yo, ah, uh, ito, magsaya kayo, pero isipin nyo rin ang bukas.
Yan, oo, yan. Na yun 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 ang ano, yun ang hindi ko nagawa noon dahil talagang mapusok. Yun, yun ang mapapayo ko sa inyo, yun lang.
Bravo tito. Char.
'Yon.
Tito Lauren in the house.
<chuckles>
Lauren, yey.
<laughs> Lauren! Did you?
<laughs>
Lauren, eh? Lauren, eh?
Oh, ikaw na kaibigan.
Puno yung arep. Ako na.
Bunot bubunot
Ikaw na.
Arep na, arep na, arep na.
ako para sa'yo.
O, para sa akin.
Ako bubunot para sa'yo.
Ang may regaluhan pa.
Ah.
Pagtulong at paghingi ng tulong.
Ay.
Na ako, pag sa akin ka humingi ng tulong, no?
Oo.
Kung meron nang magbibigay ako kahit nga baka kahit nga wala eh. Gagawa pa ako ng paraan para sa'yo eh.
Paraan, oo, nice, nice.
Pero hindi ko ini inugali humingi ng tulong. Talaga. Never akong humingi ng tulong. Kaya, hindi, humingi ako ng tulong. Pero alam ko sa, sa, sa sureball na tatay ko, ka na mami, ganyan, ganyan.
Hmm.
Kana sa mga kapatid ko. Pero, never sa ibang tao na yung malaking tulong, ha, yung, hindi ko inugali talaga.
Oo.
Ang hirap kasi ma-deny.
Mm.
'No, tsaka tsaka kada tsaka kadalasan ng tao, eh, magaling sadya tayong tumulong.
No, uh, ang akin talaga, tumulong ako talaga.
Dun tayo dun tayo bulok, eh.
Ako, mas yung ako sa tulong kaysa humingi ng tulong, ha.
Dun tayo bulok, eh.
Kinakaya ko talaga yung parang wala akong, parang wala akong utang na loob sa'yo, gano'n.
Hangga't kaya.
Parang ayoko nang magkautang na loob dahil
Hmm.
Ah.
napakahirap, napakahirap niyang utang na loob. Yung may mga tao kasi na nagkikimkim na may utang na loob yan sa akin, ganyan, yung mga ganyan.
Sì, sì, sì.
Susumbat yan sa'yo pagdating ng ano.
Takin na, ayaw na ayaw ko mangyari yan.
Buonasera.
Buonasera.
Pausa muna.
No.
Ah, magari un altro di metallico anche aperto, che è questo tipo di cose.
Mhmm, di qua via Padova, poi se c'è.
Ok, ok, grazie mille, scusate, <laughs> ciao.
No, tranquilla,
Buona serata.
Ciao.
grazie, grazie, grazie. Yun, nagulo ang podcast namin dahil <laughs> may pumasok na
May
May pausa, pausa.
kliyente. <laughs> Dahil nandito kami sa studio ng tindahan.
Right?
Yun, nasaan na tayo? Yun, sa sa tulong, oo, tulong na.
Sa tulong, sa tulong ako. Hindi ako pala hingi ng tulong.
Oo.
Yun lang ang aking... Kasi ayaw ko magka, ayaw ko singilin ako ng utang na loob eh. Ayaw na ayaw ko yan yung may susumbat sa'yo ng tao. Dahil na-experience ko na yan yung, yung hindi ka nga tinutulungan, sinusumbatan ka.
Yun ang ayaw ko, ayaw ko. Sinusumbatan ka.
Yung pang tumulong sa'yo, kakainin ka ng buhay niyan. Kaya, mas importante pa rin kayanin mag-isa.
Sabagay, oo. Hmm.
Lagi nasa, nasa, nasa iyo ang sagot sa mga tanong. Sa'yo tinanong yung, sa'yo tinanong ya, sa'yo, para sa'yo yung pagsubok, gawin mo nang walang tulong na iba.
Tayo talaga makakasulusyon pa. Gawin mo mag-isa. Nice, nice.
Hindi ka hingi ng tulong.
Nice, nice, nice.
Tumulong ka pero wag na wag ka hingi ng tulong. Yun lang yun.
<clears throat> Basic, yeah.
Basic.
Ah, ikaw na, Arep. Bunot ka na sa ating mahiwagang mahiwagang tanong.
May mga wasabi.
<laughs> Hindi, ah, Biscuitin.
Wasabi yan ano? Ah, Mister Hala, wasabi.
<laughs> Oo, sponsor namin yan. <laughs>
Yan. Salamat nga pala sa Ichnusa.
Ichnusa, sponsor din namin, Ichnusa.
Tsaka Donor Box. Tsaka ang Tabulo.
Kebab.
Ang Tabulo galing sa Donor Box. Bulo tare.
Kabulot na.
Hmm.
Mm.
Medyo masyado.
Patay ka diyan, ano yan?
Ano? Ano meron ka na wala ang iba?
Yun, tang ina.
Mm. Ayun lang.
Bigat-bigat yang tanong na yan, ah.
Anong meron ako na wala ang iba?
Ako na sasagot. <laughs>
<laughs>
Sige, ano?
Ah.
No, ano meron ka mga walang iba?
Ano bang meron ka?
Yung mga maipagmamalaki mo.
No hair. No hair, oh.
Di ba?
Pwede mo sagot yung no hair, ah.
<chuckles> Ganda.
Ganda yan.
Ugali, ganda, pwede rin. Ganda, o ano kayo sa akin, mas maganda ako sa inyo.
No? Ha?
O, gano'n na.
Yung parang aanihin mo ang ganda mo kung mas maganda ako. Char.
Yan.
<chuckles>
Yan, mga ganun.
<laughs>
Kain-kain.
Charot lang. Ako, wala naman. I don't really consider myself different from others.
No, we should.
Right?
Alam mo, ako nga, di ba?
Hindi siya.
I don't. Pero, siguro, uh, yung, em-
No, sinasabi ko nga sa'yo, mali yun. We should. Dapat.
wala talaga eh. Siguro diba, word na yung empatiya.
Ako na magsasabi. Ako na magsasabi.
Ano?
Be proud. Ang wala sila at wala kami, katalinuhan.
Eh, next naman.
Yeah. Proud, proud ako na naging kaibigan kita.
Ayan. Kaya, matalino nga pala yan, Gary.
Alam ko na matalino ka, yun ang wala kami na meron ka.
So,
Kaya sinagot ko na.
Meron ako konti, ah. Konti lang. Ah. Hindi ko dinamihan yung mga sa akin.
grazie, grazie.
Mabigat. Iniwan ko sa bahay yung <laughs> dinala ko lang yung konting katalinuhan.
Yan. Ano. Ako na sumagot sa'yo, ah.
Okay.
<laughs>
Di, thank you.
Yun ang pinaka <laughs> difference.
Oh, commercial break muna tayo. Commercial break, commercial break. Patay mo eh. Anong tawag na yan?